Sino ako?
Hindi, ikaw si Mian!
Ano?
Uy, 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 hawakan niyo!
Hawakan niyo!
Saan na? Andalan.
Sako! Paano?
Ito nangyari. Ito nangyari ni ate.
Sino ka?
Na. Kuya! Kuya, kuya. Takot ako. Kuya! Ate Banji! Kuya! Ate Banji!
Bakit?
Tingnan mo si ate, kuya!
Ha?
Parang, Tingnan mo, Ate Banji!
Ano nangyari? Oh, Bi!
Oh!
Bakit ano nangyari sa'yo?
Ano?
Diyan naman nangyari sa kanya!
Hindi ko nga alam, kuya. Natakot na nga ako.
Eh! Baby! Ano nangyari sa'yo?
Huwag kayo lalapit sa akin.
Hala. Punta ka, kuya.
Eh!
Punta, Tinining. Kuwan, kuya! Pulbo!
Ibang katawan ako!
Ha?
Ito, ito!
Oh,
Ito, kuya!
Oh, ha?
Ano ba yan? Ito, ito! Kuha kayo ng mga kuwan! Oh, tingnan mo!
Wala, wala, wala nang laman to!
Walang laman! Ate Banji!
Ipikasin, ipikasin!
Ito, ipikasin!
Oh, oh, uy! Ito ano nangyari sa'yo?
Ha?
Ang mantika!
Bakit mantika? Tubig! Tubig! Tubig!
Uy, uy! Diyo, ano nangyari sa kanya?
Hindi ko nga alam, kuya, pagpasok ko.
Bi, Asawa mo ako.
Na ganyan na si ate.
Ito!
Ah, Oo!
Ito!
Ha? Ano yung dishwashing?
Dishwashing! Kasi
Ano? Ano yun, ate? Kuya!
Ano ba yun?
Gagawin natin?
Wala pa akong asawa.
Ha?
Wala akong asawa.
Huh?
Sino ako?
Hindi, ikaw si Mian!
Ano?
Uy, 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 hawakan niyo!
Hawakan niyo!
Ano? Kuya, painumin mo, kuya!
Tubig, tubig, tubig! Tubig, oh, tubig, oh, tubig! Di, ayaw na.
Baka kuya, hindi pa yan kumakain.
Ha?
Ano? Ano ba yun? Ano?
Pulbos, pulbos, di! Huwag kami ng pulbos! Pulbos! Alcohol! Kamay, alcohol! Bi, ano ba kasi nangyari sa'yo, Bi?
Baka hindi pa yan kumain, kuya.
Ano ba nangyari sa'yo? Oh,
Stop! Stop! Stop!
Ate!
Stop!
B!
Don't touch me!
Bi!
Ano? Don't touch me!
Ay, alam ko na ito, dishwashing!
Ay!
Huh?
Ano? Don't move.
Dishwashing to! Ha? Ito yung ginagamit ko yung panghugas, B!
Don't move. You know me. I don't know you. <laughs>
Ha?
You know me, I don't know you.
B!
Hala, ate!
Paano ka ba?
Ano, ate?
B!
Oh, hala.
Hey! Hey!
Hala.
Grabe ang lakas niya.
Everything is alright.
Ha?
Hala.
Don't worry.
B, ano ba kasi nangyari sa'yo?
Bakit, Ate Jo? Hindi na ba
Hindi ko nga alam.
I will be fine. And you will be fine.
Di ako kumakain ba to?
Di ba, kwan tayo, kuya?
Except me. Except you.
Ito, alcohol, alcohol.
Hala, English na siya.
Ha?
Don't know me. You don't know.
Ate Ning?
Hala.
Don't know you.
Ano ba, Ate
Ano
Baka iba na
Don't know
Kuya?
yata to.
me.
siguro, Ate Ning? Hoy!
Ano gagawin natin?
Ate Ning, dalhin natin sa hospital.
Oo, tara na.
Di, Jo, ay, wait lang. G, kuha ka ng sako.
Saan?
Tali sa sako, kuha tali.
Tsaka nakatali.
Saan? Sana? Andalan.
B.
Hala.
Sako.
Ayan.
Paano?
Hala.
Hawakan nyo! Dali natin sa ano? Hawakan nyo!
Hala.
Ay! Ay! Ay!
Hala, ano
Hala, ate!
Di ko
nangyari?
Ay!
kayang tanggapin
Hawakan nyo!
Hala.
Hawakan nyo!
na mawawala ka na sa akin.
Ay! B! B!
Ang lakas. Hala. Hala. Anong nangyari?
Ano gagawin natin? Hoy!
Baka nagutom na to. Ano to? Baka hindi pa kumain. Kumain yan.
Kaya nga eh.
Hala. Ewan ko kay kuya.
Hoy!
Hala, ate!
B!
Hala.
Ba't ano ka ba kasi? B, ano ka nga? Magsalita ka nga!
Wonder Mami.
B!
Oh, Wonder Mami.
Ate!
Nag-alala na kami!
Hami, hami, hami.
Hoy! Ay, ang lakas!
Hala.
Ang lakas! B!
Nakakatakot.
Paano ka ba?
Hala.
Ate, ano ba?
Ano gagawin sa kanya?
Tali, kuya, tali.
Ha? Ate na si Tali! Tali!
Tali, tsaka sako.
Ha?
Oo.
Nag-power-power na siya.
Hala.
Hala ka.
Oh.
Hala, ate!
Hala. Ala, si Wonder Mom.
Oh, B!
Sana.
Oh, aso kaya na!
Oh.
Ay, ay!
Hala kayo.
Ay!
Anong gagawin natin?
Kaya, paano to?
Tumawag ka na lang kayo, kuya!
Ha?
Si Wonder Nanay.
Tawag mo si nanay!
Muna, tawagin ano kayo ko?
Kasi kita nakalo-halo yun eh.
Oo.
Uy, nakakatakot naman.
Hala. Bakit ka matakot, Wonder Daddy? Huwag kang matakot. Lumapit ka.
Eh, tingnan mo kasi yung tsura, oh!
Oo, ano nang nangyari dyan kasi? Ate, si kuya yan.
Uy, B!
Oh.
Tawagan natin si nanay, ate!
Uy!
Hala.
Asan si nanay?
Uy!
Hala.
Uy, B! Umayos ka nga!
Hala.
Ano? Uy!
Ay! Hala kayo, anong gagawin natin?
Wait lang, wait lang.
Anong nangyari kay Wonder Mami?
Hala ka. Uy, B!
Hala, asan na si Wonder Nanay dito?
Uy!
Hala.
Ah,
Ha? Uy!
Wonder Mami.
B!
ang puso ko'y
Ha?
Hala.
Baby! Ano nangyari sa'yo? Na paano ka ba?
It's a prank.
Eh?
Ano ba yan?
Napagod ako.
Napagod ako.
Tingnan mo nga kahit andito ako sa aircon, oh.
Kami nga, alalang-alala kami sa'yo. Prank lang pala ginagawa mo.
Pawis na pawis.
Sumakit yung ulo ko sa'yo, eh.